Hello Pilipinas! Hello world! Welcome to another vlog again. This is Tilay O F W Vlog. Welcome to my vlog today. So for today's video, pupunta nga ako doon sa tindahan kasi bibili ako ng ano ng mailuluto naman ngayong araw. So yung daanan na to, palagi nyo to nakikita tuwing nagpa-vlog ako kasi dito talaga ako dumadaan. So ayun, may nadaanan akong basura. Ang daming basura, tambak yung basura dito. Akala ko sa Pinas na yung may basurang tambak, dito din pala sa ibang bansa. So ayan yung daanan natin. So samahan nyo ako ngayong videos na to. Pupunta tayo ng tindahan and then punta din ako doon ulit.
Grabe ang init. Walang kasasakyan, walang sasakyan na dumadaan, oh. Konti lang. Wala daw pero konti. <laughs> Konti yung sasakyan na dumadaan. Ewan ko ba, linggo ngayon parang walang mga sasakyan. Pupunta ako ng ano, Jamia, tindahan dito. Bili ako ng gulay na lulutuin ko. So, ayan oh. Mga sasakyan. Maaliwalas yung daanan, walang maraming sasakyan na dumadaan. Grabe ang init, alas nuwebe ng umaga. Bili ako ng kape dito.
Nandito na ako, nasa loob na ako ng tindahan. Naghahanap ako kung anong mabili ko dito.
Silang kape na ano, Coco.
So ayan, may nakita akong kape. Kaya yun, kape na lang yung kinuha ko.
Ayan.
Coffee is life, mga marites. Alam niyo ba, hindi ako mabubuhay pag hindi ako makainom ng isang kape, ng isang basong kape sa isang araw. Kaya ah, sa isang araw, nakakainom ako ng ilang. Nandito na nga pala ako sa bahay, dumating na ako at ito yung aking pinamili kanina. Yan yung gulay na tinatawag nila na kusa. Dito sa, sa Kuwait, ang tawag dyan is kusa. Ay nililinis ko na kasi lulutuin ko pang tanghalian ng mga amo ko. Yung mga amo ko, hindi sila maarte sa kanilang pagkain. Isang putahe lang or isang ano lang, pagluluto, okay na sa kanila, tsaka white rice. So ayan, natapos ko na ngang lini-, balatan, nilinis ko na. So ayan, nagbo-boil na nga ako ng karne na yan. Gigisa ko lang yan ng gulay and then lalagyan ko lang yan ng tomato paste and tomato juice. Ganun lang kasimple ang ulam nila dito. Yung mga amo ko, hindi maarte sa pagkain. Minsan nga, nagluluto lang ako ng white rice tsaka uh, pritong isda. So ayan na yung tomato juice na ilalagay ko mamaya doon sa marag na lulutuin ko. So ayan na nga, nagisa ko na, nasunog yung sibuyas. <laughs> So ayan, pagkatapos ko magisa, nag, nagsuklay muna ako ng aking buhok kasi naligo ako kanina, hindi ako nakasuklay, nagluto ako. So ayan nga, nalalagas yung aking buhok, hindi ko alam kung bakit siya nalalagas, ayun ang marami. Siguro sa shampoo or sa conditioner. Din marami na rin white, white, ano, white hair. Yan, matanda na tayo mga kamarites. So magpaganda muna tayo habang may niluluto ako doon, hinayaan ko lang muna. Hindi pa, hindi naman pwedeng bantayan yon, hindi na kailangan bantayan pala.
Nabubulol tuloy ako sa <laughs> ginagawa ko sa voice over na to. Nalilito ako. So ayan, tapos ko nang suklayin yung aking buhok and then mapaganda na tayo. Maglagay tayo ng kilay. Kilay is life. So ayan, yan yung everyday routine ko talaga mga kamarites. Minsan naliligo ako bago maluto. Minsan pagkatapos ko na maluto ako maliligo. Pero kanina naligo ako, hindi ko sinuklay yung buhok ko. Ayan, nagguhit-guhit ako ng aking kilay. See the result later pag natapos ko ng iguhit-guhit yan. Naalala nyo ba noon dati nagpagawa ko ng kilay ko? Pinabalik ako doon, hindi ako nakabalik kasi nga ay busy lagi sa trabaho. So ayan, di nabalik doon. Dapat may position pa tong kilay ko. Kaya hindi ako nakabalik doon. Sa sunod na lang pag hindi na masyadong busy. Tsaka wala kaming driver. Dati yung nag-drive sa akin papunta doon, yung kapatid ni madam kasi nandito siya. Eh ngayon wala na siya dito, kaya wala na. Wala na akong kasama pumunta doon sa salon. So ayan, ginuhit-guhitan ko na lang, ginaya ko na lang yung guhit dyan na manipis na. So ayan, opak. O, ang ganda na tayo. Kilay is life talaga yan, mga marites.
Oh my god.
O, wag kayo dyan. Dapat maganda tayo lagi. Alagaan natin yung ating sarili. So ayan, natapos na nga ako magkulay ko, magguhit-guhit ng aking buhok. Andito na rin ako sa kusina. Bumalik ako dito. Gumawa ako ng salata at pinilian ko na rin yung mga gulay na ginagawa kakainin ng mga amo ko. So ayan, natapos ko na, mabilisan ko lang ginawa yan. Kasi kakain na yung mga amo ko. Tumawag na yung aking madam. So ayan, nag-prepare na nga ako ng, ng kanilang pagkain kasi magsiserve na ako at kakain na sila, nagugutom na daw. Yan yung kanilang rice pala mga kamarites, may noodles yan. Ginisa-gisa ko lang yan yung noodles, dinilagyan ko na lang white rice. So ayan yung kanina yung aking ginawang ano nila, ginawang gulay na marag tawag dito. So natapos ko na mag-serve doon marites sa mga amo ko. Andito naman ako sa kwarto namin. Linisin ko yung kwarto namin, ibabacuum ko kasi maraming dumi. So ayan, nililinis ko kasi pag walis-walis lang, hindi madala sa lini, sa walis-walis. Kaya binabacuum ko yan lagi kasi maraming buhok na nahulog sa sahig namin. Ayan pala yung higaan ko. So isasaksak ko dyan yung, yung wire ng vacuum kasi nandyan may extension. So ayan yung vacuum na yan pala marites. Maganda yan kasi maliit lang siya. Ang ganda kaya. So mga marites, hope you enjoy watching this video. And don't forget to, to subscribe, like, and comment this video. And share na rin mga kamarites. So, see you my next vlog mga kamarites. God bless us all. Sana nag-enjoy kayo sa konting video na ito o munting video. Nabubulol tuloy ako sa aking mga voice over na ito. Iwan ko ba? Nabubulol ako pag nagbo-voice over ako.